So sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit kailangan nating magpalit ng air filter para sa ating motor, kailan ang pinaka-ideal na pagpapalit natin ng air filter, at kung paano mag-DIY o magkabit ng ating air filter. So lahat ng yan pagkatapos ng intro. So sa video ito, itatry natin. So ngayon pag-uusapan natin yung
So nung nangyari po, nagko-cause po ng
inano nyo po yan, is bubuka. So sa mga hindi po nakakaalam, isa sa pinaka-basic composition or kailangan ng ating makina para magkaroon siya ng magandang performance ay yung maganda or malinis na intake ng hangin na pumapasok sa kanya. Ang pagpapalit ng air filter ang isa sa pinaka-basic maintenance ng ating motor. So dito po sa loob ng ating airbox, matatagpuan po natin yung ating air filter na kagaya nito. Ito po yung bago natin. Kung saan yung ginagawa po ng ating air filter from the word itself is sinasala po niya yung hangin na pumapasok sa ating makina. Sa katagalan po ng panahon ay hindi natin maiiwasan na dumumi po yung ating air filter sa loob dahil na rin sa paggamit natin ng motor na nagko-cause na pangit na rin yung pumapasok na hangin papunta sa ating makina na nagko-cause ng pagpangit ng andar or ng performance ng ating motor. So ang paraan po para magkaroon ulit ng magandang pagdaloy ng malinis na hangin papunta sa ating makina ay ang pagpapalit po ng ating air filter. Parang ang konsepto lang po ng ating airbox or ng ating air filter ay nagsisilbing baga po siya para sa ating motor. Pero kailan nga ba tayo dapat magpalit ng air filter para sa ating motor? So dun po kasi sa manual ng ating Honda Click is kada 12K odometer po na pagpapalit, yung recommended po ah. Pero dito sa ating motor, titingnan po natin kung gaano kadumi yung 10K odometer. Actually, 20K na yung odometer ng aking motor. Huli kong pinalitan po yung ating air filter nung 10K. So ngayon, 20K na siya. So 10K ulit bago natin siya buksan. So makikita natin yung dumi ng 10K odometer. So para po buksan yung ating airbox at makita po natin yung ating air filter, kailangan lang po natin gumamit nitong Phillips natin, Phillips screw. Ito po yung mga tornilyo niya. So meron po siyang 1, 2, 3. Meron pa sa baba guys, nakatago lang 4, 5, meron pa doon 6, 7. So pito yung bubuksan natin na screw. Kailangan lang natin luwagan at tanggalin.
So, pag natanggal na po natin lahat ng tornilyo, pwede na po natin hugutin tong cover ng ating airbox at makikita na po natin yung ating air filter. Kung makikita nyo po yung itsura or yung kalidad ng ating air filter po ngayon is malayong malayo po siya dito sa bagong air filter. So take note lang po na ganito po yung itsura dati nitong air filter na to. So dahil sa sobrang daming dumi na kumapit sa kanya, nag-iba na po yung kulay. Kung makikita nyo, ayan siya oh. Ang layo, di ba? So, ayan, may idea na po kayo kung gaano karumi yung may 10K odometer na tinakbo na air filter. Pero tandaan nyo guys na case to case basis po yan. Hindi po porke 10K, ganito na po karumi lahat ng air filter ng mga motor nyo or ng Honda Click, kahit ano pa mang motor yan. So minsan, nagiging factor po kasi yung dinadaanan natin para sa dalas ng pagdumi or sa bilis ng pagdumi ng ating air filter. So minsan guys, kung yung dinadaanan po natin is pangit yung atmosphere doon, maalikabok masyado, mga ganong factor, mabilis po talaga dumumi yung inyong mga air filter kahit na po mababa pa lang yung odo nyo. Tapos may mga case naman na kahit mataas na po yung odo, umabot na sa 10K, 15K, tapos pag-check po nila ng kanilang air filter is hindi pa po masyadong madumi. So may mga ganong case po. So case to case basis po yan guys. Kung hindi po masyadong marumi yung dinadaanan nyo, okay po yung atmosphere doon, hindi po masyadong maalikabok. Ayun, baka maging factor po yun na hindi po agad dumumi. Pero kung ngayon, pangit po yung kondisyon ng dinadaanan nyo, maalikabok, maulan, mga ganong bagay, madalas po siya. So, ang kailangan nyo pong gawin is i-check nyo po palagi. Siguro pinaka-ideal na po na pag-check is kada 5K. Pero take note lang din po ulit na huwag nyo na pong paabutin ng ganito kaitim guys. <laughs> Kasi ito talaga sobrang itim na niyan. Actually, hindi na dapat umaabot ng ganyan kaitim kasi kung makikita nyo, sobrang layo. Yung iba po, nakikita pa yung green, naaaninag pa yung green. Pero dito sa part ko, hindi na po naaaninag yung kulay green. So sobrang dumi na po niyan. So ayun, nagiging factor po yung dinadaanan. Ako kasi galing po ako ng Baguio. So iba-iba pong kondisyon ng kalsada yung dinaanan ko. Meron pong maputik, maalikabok, mausok. So dun po sa way na yon, maraming na-filter na mga dumi yung aking air filter. Kaya po naging ganito karumi na yung ating air filter guys. So baka po may magtanong na hindi po ba pwedeng linisin na lang para makatipid? So dapat po nating tandaan na yung ating air filter, lalo na po yung genuine part na ganito, hindi po siya washable. Ibig sabihin, hindi po siya pwedeng linisin. Kapag nilinis po natin ito, hindi naman po matatanggal yung lahat ng dumi at ganun pa rin, marumi pa rin siya. So may mga video na ako na napanood na nilinis pero ayun, walang nangyari. Doon nalinis ng konti pero may mga natirang dumi pa rin dahil po yung composition ng ating air filter is papel po siya. So kapag nabasa po siya, Mas lalo pong magdidikit-dikit yung particles, tapos sisikip po yung mga filter niya, yung mga butas na magko-cause na kapag nilinis po natin, binasa natin yan at pinatuyo, kinabit natin ulit, baka iba na po yung paghinga or yung pagpasok ng hangin sa ating motor. Kumbaga pangit na po yung pag-filter niya. Hinihingal na po siya, hindi na po okay yung pag-intake ng hangin ng ating air filter nun. Kaya po yung pinaka ina-advise po natin or yung pinaka magandang gawin po natin is palitan na po natin ng bagong air filter guys. So ayan, kailangan genuine parts din yung ipalit nyo, huwag kayong bibili ng replica. So dapat galing sa Honda or galing sa Casa. So yung akin, binili ko po siya sa Casa po, kung saan meron po silang mga spare parts doon. Tapos yung price po niya is 320. Ito po siya. So yan, pag-ipunan nyo lang po ng konti para magkaroon po kayo ng magandang air filter. Huwag nyo na pong tangkain linisin dahil hindi po okay yon para sa ating motor. So bago po natin ipalit itong air filter, i-educate ko na rin po kayo kung paano po yung process ng pagpasok ng hangin sa ating motor papunta sa ating makina. So dito po sa ating airbox nangyayari ang lahat ng pag-process ng pagpasok ng hangin. So magsisimula po yan dito sa butas na to. So makikita nyo po yung mga fins po niya is nakapababa para po pag may pumasok na tubig or may tumulong mga tubig-tubig, hindi po siya papasok, palabas po siya. So aagos lang po dito yung tubig. So yung hangin nga po papasok, mag-uumpisa po dito. Maybe yung hangin po na yan is galing sa kalsada, galing sa atmosphere. At yung mga hangin po na yan ay may mga dumi po or may mga alikabok. So pagpasok po ng hangin na yan dito, na galing sa kalsada na tinatahak natin kung saan man tayo pumunta, papasok po siya dito. Dito sa tube natin na to. Ito po yung unang tube. So yan, papasok dito. Ayan, sa vent na to, tapos papasok dito. Tapos kung may pumasok man po na tubig, huwag po kayong mag-alala dahil may butas po siya dito sa ilalim. So yan, kaya po kapag naglilinis tayo ng motor, huwag nyo pong ipapasukan ng tubig to ng hose. So lalo na kung water pressure pa yan, malakas yung pressure, huwag nyo pong papasukan dito. Kasi po may tendency na baka pumasok po dito sa tube natin. So ayun, yun po yung tatandaan nyo dito ah. So balik tayo sa hangin. Pag pumasok po yung hangin dito, papasok po yan dito sa tube at lalabas po yan dito. So dito na po yan dediretso. So yan, lalabas yung hangin dito. Dito na po yan dediretso sa ating air filter.
Yung gagawin po ng ating air filter, ayun nga po, i-filter niya po. Iiwan niya po yung mga dumi ng hangin. So may iwan po dyan yung mga alikabok at kung ano-ano mang mga particles or mga debris na nandun sa hangin. So kapag na-filter na po yung hangin natin, naiwan po yung mga dumi dito, lalabas na po dito yung malinis na hangin natin. So yung malinis na hangin, dediretso na po yan sa part na to, kung saan may makita tayong another tube. Yung tube na to, dito po papasok yung malinis na hangin natin at dediretso na po yan sa makina para i-process po at magkaroon po ng magandang performance yung motor. So mas pangit na hangin na pumapasok, mas pangit na performance para i-process ng ating makina. So kapag madumi po yung ating air filter, mahihirapan pong huminga or i-filter ng ating air filter yung hangin na lalabas dito. So yun po yung dapat nating tandaan, kaya kailangan nating magpalit ng air filter para po hindi hingalin, hindi mahirapan i-filter nitong ating filter yung mga hangin na pumapasok sa ating motor. Sa pagre-replace, bago natin ikabit to, kailangan muna nating linisin. Kung makikita nyo kasi may mga nakapasok na putik-putik. Hindi ko alam kung galing yan sa gilid na mismo. So kailangan lang natin linisin yan. Tapos pati na rin itong ating pinaka-cover. So linisin lang natin, basain. Dito sa part na to guys, ingatan natin to. So ang gagawin ko is tatakpan natin yan bago natin linisin. Kasi napakaselan po niyan pag may pumasok na kung ano-ano po dyan. Tapos pinaandar po natin yung motor, hihigupin niya po. Baka po kasi may pumasok na alikabok dito, hihigupin niya po yan. So takpan po natin bago po natin punas-punasan yan. Tapos ayun po, mas safe na wag na po natin bugahan ng water spray, ng water pressure. Kasi baka pasukan nga ito, tsaka mag-cause na pagpasok ng mga kung ano-ano. Punasan na lang natin. So gagamit lang tayo ng basang-basahan dito. So kapag nalinis po natin yung part na to ng ating basang-basahan, isabay na po natin linisin yung ating crankcase breather. Then after natin na ikabit tong crankcase breather, linisin naman natin ito. Ito pwede natin linisin sa gripo guys. So ayan, hugasan na natin, patuyuin lang natin to. Then pwede na po natin ikabit itong ating bagong air filter. So tanggalin lang natin yung pinantakip natin dito. Then sa pagkakabit po, sundan lang po natin yung pattern nito. Take note lang po na nakalabas itong part ng air filter na kulay green. So nasa likod po yung parang silver na mesh. So yan, lagay lang natin to. Then pwede na po natin ikabit itong pinaka-cover niya. Make sure lang po na tuyo na po. Punasan natin kung basa pa. So yan, ilagay lang natin sa dating pwesto. Then pwede na po natin ikabit yung 7 tornilyo na tinanggal natin kanina.
Then after nun, ito pong lumang air filter natin, i-dispose lang po natin ng maayos. So tandaan lang po natin na mas magandang air filtration, mas magandang performance para sa ating motor. So ayun lang para sa video na ito, medyo naabutan na tayo ng ulan guys. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know, usapang air filter para sa ating Honda Click. Bye-bye!